Nandito po tayo ngayon sa Barangay Talang, ah, San Carlos City. Meron tayo half hectare dito na Syngenta Corn Learning na kung saan iba't ibang teknolohiya ang makikita natin. Po ay nag-average ng sixteen to eighteen rows, kernel rows po ito. Pwede po siyang pang high population na sixty by twenty. So ang kagandahan po nito, bagong produkto namin, hari ng bigat na ani. Marami na pong sinalihang corn derby, ito po ay nanalo na sa iba't ibang lugar. So subok na rin po ito sa ating area na N W C L at sa mga iba pong pag-, pagtatamnan ng mais na area natin.
Po si Leonard Reyes ng Barangay Payapa, San Carlos City, Pangasinan. forty-two years old, twelve years ng Farmers President Association dito po sa aming barangay. twenty-three years na pong nagsasaka. Simula po nung nagmamais po kami, Syngenta na po yung pinagkakatiwalaan namin na binhi. Uh, kumpara po sa six four one four saka six four one zero, yung sixty-one thirty po natin, kakaiba talaga yung tindig, yung laki ng bunga, yung haba. Tapos uh, naobserbahan ko po, kahit na mahangin, hindi po siya tumutumba pag nagpapatubig kami. Kagaya po nito din sa may silong ng mangga, dati-dati po walang laman yan. Ngayon, tignan natin, kahit na maliliit, may bunga pa rin. Dati-dati pinapakain ko na sa baka yan, ma'am. Eh, compare po natin sa six four one four saka six four one zero. Kasi kahit late po siya maabunuhan, mapatubigan, ga, matibay pa rin. Drought resistant talaga siya. Ito, dito tayo sa uh, bandang gitna. Ito na yung talagang na, ano, ng araw na hundred percent. Makikita natin talaga yung lalaki ng bunga ng sixty-one thirty natin compare po doon sa ibang variety. Bukod sa mahaba na po siya, mataba pa. Kahit natignan natin sa may looban, hindi lang ho sa labas, talagang consistent na malalaki talaga yung bunga. Hindi kagaya ho ng ibang variety na sa gilid malalaki, pero pag pumasok pa tayo sa looban, ay maliliit na po siya. Pero yung sixty-one thirty po natin, talagang pare-parehas po yung bunga.
Ako nga pala si Luis Palaganas, taga Barangay Apaya, Malasiqui, Pangasinan. Ah, mahigit twenty years na po akong nagtatanim ng mais. Ngayon ko lang nasubukan na magtanim ng sixty-one thirty. Ang lalaki ng puno, saka malalapad yung dahon, saka mat-, ah, tipid sa abono. Dito po sa amin, pag ganitong buwan, ah, ito yung buwan na ano, yung talagang ang hangin malalakas na, malakas na po. Iba yung, iba yung binhi na ito kasi malaki yung puno at saka matibay pag malakas ang hangin. Ah, hindi kapares ng mga iba na pag pinatubigan mo, dumarating, ah, dumarating yung hangin, tutumba. Pero ito talagang matibay na matibay po. Punong-puno po ang, ah, punong-puno po yung bunga ng mais. Ah, dyan sa gitna, kahit ano, ma-, malalaki po, pantay-pantay po. Kahit tignan nyo dyan sa, ano, sa dito sa Farm to Market, makikita nyo pantay-pantay po.
Hindi kapares ng ibang variety na parang, uh, parang bundok po na may mataas, may mababa. Pero ito po, nasubukan po namin. Ngayon lang po namin nasubukan na talagang pantay-pantay po.
Ito nga pala si Luis Calaganas, taga Barangay Apayao, Malasiqui, Pangasinan. Nag-crop cut kami kanina, nakaani kami ng nine tons. Bibigat talaga sa ani ng N K sixty-one thirty at magtanim kayo nito para makaani rin kayo ng ganito karami.
Ang pangalan ko po ay Romeo M. Fernandez, nasa edad na fifty-four years, taga Barangay Bukbok, San Carlos City, Pangasinan, tresorero na Aligwas, Bukbok, San Carlos City. Ngayon ko lang nasubukan nagtanim ng N K six one thirty. Talagang bilib ako dito sa N K six one thirty. Itong tanim ko, isang beses ko lang nilagyan ng pataba, ta-, tapos mga stoller solution lang ang ginagamit ko dito. Kaya ganito ang klase ng mais ko, Tip-, tipid lang sa abono. Tignan niyo yung mais ko. Ang, malalaki yung bunga ng mais ko, yung six one thirty. Ma-, mapapansin niyo, pantay-pantay ang bunga, punong-puno. Talagang siksik talaga. Oh. Pula pa, oh. Ang ganda. Walang ano, di, yung ano na, diretso. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Romeo M. Fernandez, taga Barangay Bukbok, San Carlos City, Pangasinan. Nagbinhi ako ng sixty-one thirty at kumuha kami ng crop cut. Nakakuha ako ng eleven thousand kilogram per hectare. Ito, ba, ba, maganda itong mais na ito, yung six one thirty, mapula pa. Kayong mga kasama kong farmer, magbinhi kayo ng ganito para tataas din yung kita nyo.
Ang Syngenta po ay hindi humihinto sa pag-develop ng mga makabagong teknolohiya para maihatid sa inyo ang mga magagandang produkto ng mais. So, salamat po. Ito po si Mark Jordan Mariano, ang Agronomy and Technical Services Lead ng Syngenta. Sana po itanim natin ang ating Syngenta products na N K. Basta N K, okay na okay.
N K six one thirty, hari ng hebigat, hari ng hebigat na ani.
N K six one thirty, hari na hibigat ng ani.